Hi everyone! Welcome back to our channel. At yun, pangalawang voice over ko na to. Medyo magulo kasi yung unang sequence ng video ko. <laughs> So nahirapan ako mag-adjust-adjust kung saan ko ilalagay. At yun, ang ginawa ko is inulit ko na lang. Sobrang mahaba pa naman na yung sinabi ko. Anyways, welcome back to our channel. At ngayong araw na to, magluluto tayo ng ginataang laing. So wala muna tayong gisa-gisa for today's video. Ang una nating gagawin, diretso na, hinugasan natin muna yung ating laing na dahon. So nabili natin yan sa grocery, worth 50 pesos. And then, yan, haluin na natin yung pangalawang gata bago natin pakuluan. Nilagyan na rin natin siya ng luya, sibuyas, green sili, at saka bawang. Ayun, papakuluan lang natin, gagamitin natin, ginamit natin yung unang gata. After that, syempre pakukuluan. Depende sa preference nyo guys, kasi pwedeng makunat-kunat. Kung gusto nyo namang sobrang lambot, ayun, pakukuluan nyo lang siya. Sa akin, prefer ko yung malambot. So, more than 30 minutes ang pagpapakulo ko dyan. Nakulangan pa nga ako sa pangalawang gata. So, ang ginawa ko para hindi siya mawalan ng sabaw, nilagyan ko siya ng tubig. Isang cup na tubig. Depende sa inyo guys, kung sabi ko pa nga, kung makunat-kunat, siguro isang tubig, isang additional tubig, okay na yon. And then after, naglagay din ako ng asin, paminta, para mas masarap-sarap naman. At with Magic Sarap din, hindi naiwasan. Makikita nyo din yan mamaya guys. So yan lang, konting halo-halo lang tayo dyan, konting pakulo sa gulay para lumambot. At hinalo na din natin yung ibang sangkap para maano na rin yung lasa, ma-incorporate na. Ayan, at binigyan natin yan ng ilang minuto na pagpapakulo. Yun, at after nyan, ilalagyan na rin natin yung pangalawang gata. Since makikita nyo din naman yan sa video natin guys. Ayun lang, kumusta na kayo guys? Kumusta yung araw nyo mga kasangkayan? Yun, mga kaibigan sa Tagalog. Ano pa ba sa Cebuano? Nakalimutan ko guys, sorry na. At ayun na, kumusta naman? Ano ang ating kwento-kwento for today's video? Ayan, at yun, kumusta naman ang inyong araw? Kumusta sa trabaho? By the way guys, nilagyan ko pa din yan pala ng isdang tulingan na pinirito na ilang araw na sa ref. Pangalawang araw na ata. So para hindi siya masayang at yun na rin ang isasahog natin since yan lang ang kakainin din natin na ulam. Nagluto din ako niyan ng ano, ng manok, fried chicken, pero hindi ko na blinag, guys, napapagod na ako. <laughs> So next time na lang papakita ko yung version ko paano lutuin anyways. So ayan, hinalo-halo na natin guys dyan lahat ng sangkap at with yung tulingan na din, hinalo na rin natin para lumambot-lambot yung laman kasi nasa ref yan, medyo matigas na rin. Ayan, at saka hinulog na rin natin yung pangalawang gata. So ayan, pakukuluan din natin kulong-kulo para at least tumagal yung buhay ng ating gata. What I mean, yung ating gulay, kasi kung yan ang sekreto, as in talagang lulutuin nyo, pakukuluan nyo para hindi kaagad mapanis yung niluluto nyo. Ayun guys, back to our kwento-kwento. Kumusta naman kayo ngayon dyan? Kumusta yung mga galing sa trabaho? Kumusta yung trabaho nyo? Hopefully, all good, no? Medyo ano man, nakakapagod, pero kahit papaano nairaos natin yung isang araw. Sa part ko naman, since Canada account kami at holiday yesterday, holiday din kami kahit wala kami sa Canada, Thanksgiving. And yeah, happy Thanksgiving by the way for all Canadian people and also mga nakatira sa Canada. So hopefully guys, more blessings to come dyan sa inyo at sana magkaroon kayo ng mas magandang buhay din dyan sa Canada. So laban lang yung mga taga-Canada. Even for outside Canada, kumusta din kayo at sana magkaroon kayo din ng mas magandang buhay. More blessings to come, kumbaga. Okay? So ayan. Ayun na guys, nilagyan na natin ng Magic Sarap, ang mga sikreto ng mga nasa kusina. Ayun, at saka titikman na din natin yan. Yan, sakto na din yan sa panlasa ko. So again, depende yan sa preference nyo, kung maalat-alat, kung sakto lang, kung matabang, yung mga medyo health conscious dyan. Ayun. So ayan, anong pwedeng topic natin for today? Yan, kwento ko lang regarding sa pagdidisiplina ng anak sa part ko. Hindi madali, alam natin yan, hindi madali maging magulang. But then again, in response sa how to behave with them, hindi man ako perfect kasi hindi ko naman masasabing perpekto din yung buhay ko. Kasi may mga pagkakamali din natin. Pero dapat din natin pakikinggan ng ating anak. Lalong-lalo na sa mga emotion nila kasi iba na din ngayon sa panahon, no? Hindi din basta-basta kung paano natin pwedeng i-treat sila. So ayan, syempre accept din natin minsan yung opinion nila, paano sila magbigay sa atin ng information. We have to respect them, isa din yan. Kasi syempre doon natututo din yung anak nyo paano rumespeto. Syempre sa atin muna yan mag-uumpisa. Ayan, at paano din yung culture nila, attitude nila. Syempre makukuha yan, paano natin sila disiplinahin.
So ayan, at iba-iba din naman kasi ang ugali ng mga bata, ano? So sa part ko, kung medyo may pakakulitan, syempre ipapaintindi natin yan, kakausapin din natin. Ako sa part ko nung mga panahon yun, medyo may pagkabrutal <laughs> din ako kasi so sobrang stress din. Minsan napapalo ko talaga, lalo na lalo na yung panganay ko. Ayun, medyo napagdaanan niya. Pero pinagsisisihan ko na din naman yan. Sana makapag-sorry din ako. Anyway, gagawin ko din naman yan. Heart to heart talk bilang isang magulang, no? May time talaga na kailangan yan, kausapin natin yung mga anak natin heart to heart. Lalo na kung may mga pinagdaanan tayo na hindi madali para sa buhay. Hindi ko man ma-share sa inyo, so siguro mayroon na kayong idea na I'm a single parent. So, in that time, but I'm not single to raise them. Kahit papaano, thankful din naman ako
sa tatay nila. Ayun lang guys, yun. Importante talaga na pakikinggan natin yung mga anak natin, lalo na yung mga saloobin nila. At sana nakakapagkwento din sila sa atin, no? Particularly sa mga pangyayari sa kanila. Minsan kasi hindi naman natin din 24 hours na mo-monitor sila. So ayun, sana nagkakaroon sila ng, nakakapag-share din sila sa atin ng mga experiences nila. Importante na pakikinggan din natin yung side nila. Ayan, at syempre, since mahal natin yung mga anak natin, hindi ayaw natin mapahamak. So, aalamin din natin minsan na yung mga friends nila. At ako sa akin kasi ayokong maghigpit. Number one yun sa akin. Ayoko talaga ng ganon. Importante kasi na pagkakatiwalaan ko sila. Tsaka syempre, malalaki na rin naman kahit paano, alam na nila yung tama at mali. Ayun, na yun lang, share-share lang tayo na ideas, guys. Kayo, paano nyo disiplinahin din yung mga anak nyo? Just in case nagkakaroon ng pagkakamali, paano nyo na sinasabi? At ayun, at number one is paano natin din sila tratuhin. Siyempre, number one is respeto. So, ayun guys, yun lang mai-share ko sa inyo. In response din naman, ano, paano natin na-enhance yung sarili natin. Paano tayo nagka-work from province, napunta tayo sa Manila. Wala talaga akong balak. Pero since para sa kinabukasan, lalong-lalo na sa dalawa kong anak, yun, sumunod ako dito sa Manila, yung dati kong asawa regarding doon, sinundan ko siya. Dito kami nanirahan. Pero most of the time, paalis na rin siya sa ibang bansa. So, parang ako na lang dito talaga ang lumaban para sa dalawa. Although umuwi, pero paminsan mga ilang araw, ilang buwan, kasama namin. Then after that, ako na naman. So, parang talagang
Lumalaban tayo sa buhay. May time pa nga nakakalimutan ko na, ay, may partner pala ako, may kasama pala ako sa buhay. Dahil sa nasanay ka na na mag-isa lang. Pero yun lang, nagiging karpentero ka, tubero, <laughs> aside from maging empleyado pa. So, pag nag-isa ka lang talaga, magagawa mo lahat, lalong-lalo na para sa anak. Ayan, laban lang tayo sa buhay, no? Yun lang talaga lagi ang sinasabi ko <laughs> sa inyo guys, no, laban. Yun lang naman talaga ang number one na term is kung may pinagdadaanan man tayo, laban. Specifically, especially kung sa mental health, number one talaga yan. Napagdaanan ko talaga yan, naranasan ko yan, na parang ayaw mo na tumayo sa isang araw sa sobrang lungkot mo. Pero syempre, ilalaban natin yan kasi walang makakatulong kundi sarili lang din natin. Ayan, kung mayroon man kayong pinagdadaanan sa ngayon, ayun, i-figure out nyo lang paano ilaban yan. Number one is paano i-enhance nyo yung sarili. Ako sa part ko kasi, hindi naman kasi ganun din kadali makahanap ng work pagdating ko dito sa Manila. Number one is hindi ako marunong mag-computer kasi nung time, during that time, yung pag-aaral ko ng college, wala pa naman masyadong computer. Hindi pa naman katulad noon sa anong nararanasan ng mga bata ngayon. So ayun ang ginawa ko since sabi ko kailangan ko talaga sumabay sa technology kasi yun talaga ang hinahanap ngayon ng mga employer. Even call center, number one talaga is marunong ka mag-computer. So paano ako natuto? Through learning. And nag-ano lang ako talaga, promise, nag-self, tawag dito, education <laughs> pa tawag nun, yung parang inano mo lang yung sarili mo, in-enhance ko lang yung sarili ko paano gamitin yung computer. So I just went to some internet cafe. Nagbabayad pa ako ng magkano per hour nun, if I'm not mistaken, nakalimutan ko na, mga 15 pesos. Naglalaan talaga ako ng oras. Nanonood ako sa YouTube. In fairness, ang YouTube malaking bagay sa akin <laughs> talaga, promise. Paano humawak ng computer, paano gamitin ang Word, Excel. So ayan, konting aral-aral, talagang matututo ka. Although nakapag-aral din ako ng computer, kasi pinaglaanan ko din yan, malaking bagay. Pero syempre iba pa rin yung may self knowledge tayo, paano natin research, paano tayo matututo. Kasi syempre yun ang magiging sandata natin sa pag-apply. So ayan, at kahit papaano na-enhance din na naman natin yung ano natin, yung self-development specifically for learnings, for technology. Number one talaga yan is matuto tayo. Ayun lang, at kahit papaano sa ngayon, hindi man tayo totally expert talaga, pero kahit papaano basic man, alam din na natin gawin, no? Alam na natin gamitin yung computer. <laughs> Sobrang kahit nga paghawak ng computer dati ng keyboard, nakakapanginig na. Since hindi natin talaga alam, nakakatawa talaga yung mga panahon na yun. Although ngayon, wala na yan, as in talagang at ease na lang yan. Paghawak mo ng computer, automatic na yan. Kung anong gagawin mo, alam mo na kasi syempre sanay na din tayo. Ayun lang guys, kwento ko lang yun sa inyo yung konting experience ko, paano din ako nag-struggle sa buhay. At sana nakatulong din sa inyo na maka-inspire din sa inyo. Ano, kung paano din lumaban. Kasi talaga ang ano talaga is ilaban nyo lang talaga, paano kayo matututo. Syempre self na self, ano din, knowledge, kailangan mag-aral din tayo kahit papaano. Gamitin natin ngayon, lalong-lalo na mayroon naman na tayong internet, marami na ang means para matuto tayo. Di katulad dati, pupunta pa tayo sa library <laughs> para matututo. Masasaway pa tayo pag maingay tayo. Minsan wala pa yung libro na hinahanap natin kasi nahiram na ng iba, limited din yung available books. But now on, anywhere, even for cellphone, pwede ka na mag-research through Google. So, sino yung best friend natin? Si Google. Lahat isi-search. Pwede mong i-search sa Google. Ayun guys, yun. Nakakaano lang pag binabalikan yung mga panahon na ano ka mayroon ngayon at ang panahon na meron ka noon. Kahit papaano may difference na din. Yun, masasabi mo kahit papaano na-enhance mo yung sarili mo at medyo inangat mo rin yung sarili mo. Kasi hindi naman na katulad dati sa ano mayroon pa tayo ngayon. Tsaka napapahalagahan natin kung mayroon tayong pinagdaanan. Sabi pa nga, kung ano yung pinakamahirap na pinagdaanan natin, pag nakamit na natin yung konting tagumpay, maaano natin yung maano natin yung ano nun, kumbaga yung lasa niya, kumbaga maaano natin, tatatak talaga sa isip natin yan, yung success. Yun. Hindi pa naman tayo totally success kasi kahit papaano still I'm trying to learn. Syempre, ini-enhance ko pa rin yung skills ko. Syempre, sa work din, hindi naman basta-basta din. So, ayan, kayo din sana guys, konting ano lang, konting aral, paano natin i-enhance din yung capability natin, skills natin, in specific, especially kung namamasukan ka. Unless mayroon kang business. Even business, kailangan mo pa rin pag-aralan yan. Kailangan matuto, no? Ayun lang guys, thank you so much. Maubos na ang end na.
Ayun guys, medyo <laughs> may pagkano ng voice over natin na ayan, paulit-ulit kong ginagawa. Kanina pa talaga ako na medyo hindi okay yung pag edit ko. But anyway, inaano ko lang, pinupush ko lang kahit papaano may ma-upload tayo ngayon. Ayun, hopefully we will have another sessions of sharing ideas and experiences. Guys, I'm just requesting, please comment naman dyan kung anong po pwede natin sunod na topic, opinions, experience. Kwento nyo naman din na dyan sa, ano, sa comment section natin. And again, thank you so much for watching. See you on our next video. Bye for now. God bless.